So pagkatapos nga natin mamili ng tiles dito sa Bulan Commercial, nag-ikot muna tayo kasi sobrang ganda ng panahon, ang ganda mag-video. Para ito sa mga namimiss na yung Bulan. Nakita niyo yung mga tricycle dyan, yan yung mga paradahan ng mga biyaheng papunta sa baryo. And then nakita natin dito yung DIY, yan yung bagong tayo or bago lang sa Bulan. So hindi pa naman siya ganong katagalan. Tatlo na yung ano nga pala dito, ang LCC, isa dyan sa may malapit sa Mercury na dadaanan natin. Ito yung Jollibee and 7-Eleven, Mercury Drugs, tapos yan yung LCC. Ay, yung ganun pa rin yung building na yan, o matagal na yan. Tapos ito yung papuntang pier. So yung LCC nga pala dito sa Bulan, tatlo na yan. Mayroon dun sa ang dating ay Winston. So ngayon ay LCC na ulit. Tapos yung bagong bukas na sa Zone 5. Department store naman yung LCC na yon. So ayan, pupunta nga pala tayo dito sa Boulevard para sa mga gustong makita yung Boulevard, papakita natin. So diretso lang tayo dito, Zone 2 na to. Ito yung papasok ng Zone 2. Yan, dyan tayo pupunta sa Boulevard. Kaya madadaanan din natin dito guys yung Chinese school, yung dating Chinese school. So hindi na yan nag-ooperate sa ngayon, parang bakante na siya. Yan, madadaanan natin dito. Yan yung dating Chinese school. Yan, sikat na sikat dati yan. So syempre, mga mayayaman dyan yung mga nag-aaral. Nakita nyo, sobrang ganda ng panahon dyan. Ang ganda ng langit dyan, oh. So dito na tayo, kakanan na tayo papuntang Boulevard. Napakaganda ng panahon. Ayan, ang ganda mag motor. Kaya makikita nyo, napakaganda ng Boulevard. Kasama ko nga pala dito yung dalawang anak ko. Siya yung nagbibideo. Tapos, ayun, ayan, malapit na tayo dito sa Boulevard. Napakaganda ng panahon. Makikita nyo, napakaganda ng view pati dito sa may Boulevard na to. Kaya, napakagandang tumambay rito, lalo na sa hapon and then hanggang sa gabi. Ang daming mga tumatambay dito dahil sobrang ganda nga naman, sobrang aliwalas, lalo pat pag mahangin dyan, ang gandang tumambay sa tabi ng dagat.
Kaya makikita nyo naman sobrang ganda ng view. Yan, napakaganda. Makikita nyo yung mga bangka dyan na nakaparada. So, every hapon dyan, aalis na naman yung mga bangka para maglaot, mangisda. So, sa ngayon, daytime na andyan sila nakaparada. Tapos maya-mayang hapon yan, maglalaot na naman sila, manghuhuli ng isda. Yan, napakaganda nga ng panahon ngayon. Ang ganda ng langit. So ayan, hanggang dito yan sa dulo. Sabang na yung pinakang dulo niya. So pwede mo lakarin. Kaya lang pag may motor ka, hindi ka pwedeng bumaba dyan kasi nga hagdan. So ayan na yung Sabang Park. So yan, iikutin uli natin yan. Babalik tayo para pumunta naman ng Sabang. Pamamasyal naman tayo doon. Titingnan natin yung Sabang Park. So sa mga nakakamiss, lalong-lalo na yung mga nasa ibang bansa, mga kababayan natin dyan na mga taga-Bulan, itong video na to ay para sa inyo, para makita nyo yung ating bayan, kung ano yung mga itsura sa ngayon. Kasi alam ko yung feeling ng matagal na kauwi, sobrang namimiss mo na yung mga tanawin, kung ano yung itsura ng usually nating nakikita nung nandiyan pa tayo sa bayan natin. So kapag ka ikaw ay lumayo ng ibang bansa, sobra mong napimiss yan. So yan, kakanan tayo rito. So didiretso tayo sa Sabang Park. So malapit lang yan dito sa may yung boulevard. Tapos diretso mo lang, so Sabang Park na yan. Ayan, napakaganda talaga ng panahon. Nakikita nyo yan, no? Ang gandang tingnan. Kaya sa mga manonood nito, sobrang siguradong matutuwa kayo kasi nga para kayong namamasyal lang din. Yan, malapit na tayo dito sa Sabang Park. So wala nang entrance yan. <laughs> Yung walang mga entrance dito, yung mga taga Zone 2. So iikot lang naman tayo, siguro ko hindi na tayo sisingilin yan kasi magbibideo lang tayo. Iikutan lang natin yung Sabang Park para makita nyo yung mga nakakamiss ng namimiss yung view ng Sabang Park. So makikita nyo na ngayon sa video na to. Ayan, papasok na tayo sa gate ng Sabang Park. Ayan, mga nagbabantay. So hindi na tayo pinag-entrance dyan. Kasi alam ko dati may entrance dyan. Ewan ko lang sa daytime kasi nga dati nag-entrance kami dyan. So sa ngayon, hindi kami siningil, pinadiretso lang kami. Ayan, napakaganda ng panahon talaga. Oh. Ito yung Sabang Park. So ikutan natin dito para makita nyo yung view. Ayan, maraming tao dyan. Siguro kung may mga okasyon that time. Ayan, nakita nyo naman, oh, parang ang gandang tingnan ng mga cottages dyan sa Sabang Park. Saka magandang panahon. Ayan, mga bangkang nakaahon sa dagat. Ayan, so umikot tayo dyan. Napakaganda ng mga puno dyan. Napaka-fresh ng hangin. Ayan, mga kainan nga pala dito. So, nagtry kaming mag-stop dyan para tingnan kung ano yung makakain para makapag snack or almusal pa rin kasi that time alas 10 na yata yan. So ayan, huminto muna kami. Then mamaya iikot uli kami doon sa sentro papuntang plaza. So abangan natin yan. So naglibot, nagtingin-tingin muna tayo dyan para kung anong ma-order. So ayan, pabalik na tayo ngayon sa sentro. Galing tayong Sabang dyan. Yan, doon tayo dumaan sa may papuntang zone. Anong zone na to? Basta hindi ko kabisado <laughs> yung mga zone-zone dito sa bayan. So enjoy nyo na lang kung ano nakikita nyo dyan. Basta pupunta na kami ng sentro pabalik dyan. Yun na, pupunta tayo ng plaza and then balik na tayo sa bahay. Dito yata dati yung ano, yung old na hospital this anditong way na to. So lulusot na tayo dyan sa may RGCC yata yan.
Yan, sa may tapat ng RGCC na yan. Sa crossing, then tatawid tayo doon, diretso tayo sa may simbahan. Ito yung RGCC, ito yung tulay. Dito pala tayo dumaan sa may ano, sa may Will and Son. Yung mga appliances na tindahan dyan sa may kanto, then diretso tayo dito sa may simbahan. And then dadaan tayo ng plaza. Dadaan tayo dito sa may Soreco, and then makikita nyo pag diniretso nyo yan, simbahan na yan, then kakaliwa tayo dito. So, eto na yung plaza. Napakaganda ng plaza dyan kasi may ano na siya, may bubong na. Dati kasi wala yan. Napakaganda ng nirenovate yan. So, kakanan na tayo dito. Ay, makikita nyo yung DIY na yan. Tapos yung building yan dati, wala pa yan, di ba? Yung paradahan pa yan dati ng mga motor, tricycle papuntang iba-ibang barangay dati. So dito na tayo guys sa may ano, sa may simbahan. Ayan, makikita nyo na yung I Love Bulan sa pinakamalaking akasya sa Bulan. Yan yung nasa malapit sa simbahan. So dito na tayo papuntang Zone 5. So hanggang dito na lang sa dito yung video natin. Nag-stop na kami dyan.
Ah, ito yung LCC na dito.
Ayan yung ano, LCC department store.
Dapat pwede yung bola.
So, dyan tayo nag-stop kasi mayroon tayong pinuntahan dito.
Saan tayo pupunta? Doon sa
Pinuntahan ko nga pala dito yung gumagawa ng
Ah, doon
mga pinto at saka mga bintana kung sino yung
Ay, ito yung sampay ko na.
dito tayo sa bandang kaliwa kasi pupuntahan ko yung mga gumagawa ng bintana at saka mga pintuan namin.
Dito yung ano.
So ayan guys, thank you sa panonood nyo. Ayan yan yung mga nagkaklase dyan sa Solis, yung mga estudyanteng criminology, yan. Nag-say hi sila sa atin. So thank you for watching.